Ako naghiganti sa kanya at kung anong atraso ko sa kanya.
Ma, I found out something. Kasama na aksidente ni Lolo si Angel tsaka si Benjie.
So?
So, bakit sila magkasama? Ma, because of that, namatay sila.
Carla, are you feeling bad because of this Benjie guy? Come on. Karma niya yun dahil sinaktan ka niya.
Ma, hindi yun yun. May kinalaman ka ba sa nangyari?
What?
Ma, ang sabi ni Angel, may kasalanan ka sa kanya kaya siya naghihiganti. Alam mo, what does Lolo have to do about this? Alam ba niya kung anong kasalanan mo kay Angel?
Carla, ang wild ng imagination mo. And can you please stop playing detective here? Hindi ka na nakakatawa. Look, Carla. I'm sure nakipagkita si Angel kay Uncle Xernan para perahan ito. Hindi, hindi ko nga pinuntahan si Angel eh. Kahit na sinabi ko sa'yo, na kakausapin ko siya.
Sorry, Ma. Baka affected lang talaga ako sa nangyari kay Benjie.
Ay, Carla. Forget about that guy. Wala siyang kwenta. Kaya nga siya namatay eh. Well, I say good riddance to him. But listen, Carla. Walang dapat makaalam na kakilala mo si Benjie. At huwag mo rin ipapaalam ang naging confrontation niyo ni Angel.
Why not?
Dahil madadamay ka sa gulong to. At ayoko mangyari yon. Carla, you're too young for this. Kaya Carla, I-promise mo, secret lang natin yung nangyari sa inyong tatlo.
Okay. I better go back, Ma.
Sige, mauna ka na. Susunod na lang ako. And Carla, don't forget to make lambing to your Lola Carmela. Huwag kang papaisa sa mga anak rin ni Rene.